Hello mga Kuragon, good morning sa inyo. Ngayong araw ay nandito ulit tayo sa may Gubra. Yung dati kong spot na pinupuntahan. So dito muna ako ngayon fishing. Bumalik ako kasi noong mga nakaraang Biyernes mga Kuragon, nandun kami sa Sipa. Sa Sipa Beach, so medyo malayo yun. Ito muna ako ngayon sa may Gubra. So tatry ko ulit kung makakahuli ako dito mga Kuragon. Ayan, nandito ako sa mga jackstone. So sana makahuli tayo ngayon mga Kuragon kasi matagal akong hindi nakabalik dito. So tatry natin sana makahuli ulit tayo.
Yan mga Kuragon, nandito ulit tayo sa Gubra sa ating fishing spot. So tatry natin manghuli ulit dito kung meron pa mga isda. Yan mga Kuragon, try natin kasi tagal akong hindi nakabalik dito eh. Titingnan natin kung meron pa tayong mahuhuling isda dito. Bawa muna tayo konti. Yan, may tansi oh. Tingnan muna natin ito mga Kuragon. Walang lure. Sana may kumagat. Oh, meron lapu-lapo. Meron lapu-lapo nakagat mga Kuragon. Kaso di na ano, di masyado nahagip.
Yan mga kuragon. May kumagat Nora. Yan, ito mga kuragon, may Nora tayo, may Nora. Nora, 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 huwag kang mabibitiw. Yan mga kuragon, may Nora tayo nahuli. Nora, Nora. First time makahuli ng Nora mga kuragon. Ayan, Nora, Nora. Nora. Fish on. Yan nga lang mga kuragon, nasabit maigi. Yun lang. Yan. First catch of the day, Nora. Yan mga kuragon, Nora. First catch. May Nora na tayo. Kailangan kong kumuha pala ng gloves. Wala pala akong gloves mga kuragon. Nora, Nora. First catch natin ay Nora. Nora Aunor. Sana madagdagan pa ito mga kuragon. Gloves tayo kasi mahirap na. Sana isa pa. One more. Nakaisa pa lang tayo mga kuragon. Sana masundan yun. Isa pa. Yan, strike. Yan, isa pa kuragon mga ano, na luna, na Nora. <laughs> Yan, yan, Nora pa mga kuragon. Isa pa tayong Nora. Yan. Ang lalaki ng Nora mga kuragon. Ang lalaki ng Nora. Aray ko, huwag mo kagatin. Yan, dalawa ng Nora mga kuragon huli natin. Dalawang Nora na. Dalawang Nora Aunor.
Kasi baka mahulog to. Hindi yan. Magpa tayo, isa pa. Nora, Nora, Unor. Ang daming Nora ngayon dito. Isa pa. Ano kaya to? Nora ulit. Ay di, matambaka. Ay di, Nora ulit, Nora ulit. Nora ulit mga kuragon. Yan. Nora ulit, Nora. Yan mga kuragon, malalaki ang Nora na nahuli natin ngayon. Yan. Nora. Kaso mga kuragon, yung lure ko mabilis mag-fade. Ayun, may mga kagat na agad oh. Damage. Maganda sana siya kaso mumurahin lang kasi ito mga kuragon. Mumurahin lang kasi itong lure ko na nabili. Ganda ka lang kita. Yan. Nora ko, ang lure ko mapangit na agad. Pangit na agad ang lure ko mga kuragon, no. Pero sana ano pa to, kaya pa yan. Yan, maganda tong lure na to, maganda lure. Tatlong Nora na, tatlong Nora. Kakagat pa yan.
Kaya what's up mga kuragon, na uuwi na tayo ngayong, uwi na tayo. Alas 8 na mga kuragon, so medyo mahina na, wala nang kagatan. Actually, ang kagatan kasi dito mga kuragon ay maaga pa. Siguro mga 5, 5:30 hanggang 6. Pagkatapos nyan wala na mga kuragon. So uuwi na ako kasi halos wala nang kumakagat sa bingwit ko. So nakahuli tayo mga kuragon ngayon ng tatlong Nora. Malalaki naman siya kahit paano hindi lugi. So sayang nga lang yung iba kasi nakakawala yung iba eh. Siguro mga 5 yung nakawala na na-unhook. Pero okay na kasi kahit paano hindi ako na zero. So ayun mga kuragon, uwi na ako.